Paano kung nakalimot kang uminom ng progestin-only pills kamukha ng lynestrenol at desogestrel? Kung na-delay ka ng more than three hours sa lynestrenol or more than twelve hours sa desogestrel, kailangan nyo na ng backup protection ng two days simula sa pag-umpisa nyo ng pills. Iwasan makipagtalik o gagamit ng condom sa loob ng dalawang araw mula nang ininom ninyo ang pill. Nakalimot ka lang ng isang araw o isang pill lang, nakalimutan mo yung pill mo kagabi at ngayong umaga mo lang naalala, as soon as maalala mo, inumin mo agad yung pill na nakalimutan mo kagabi. Yung pill naman na nakaschedule para mamayang gabi, inumin mo mamayang gabi sa oras ng kanyang schedule. Wala namang problema kung nakainom ka ng dalawang pills sa isang araw. Kung dalawang araw ka naman nakalimot, ang iinumin mo lang yung pill na nakalimutan mo kagabi, inumin mo agad as soon as maalala mo, pero yung pill na nakaschedule mamayang gabi, iinumin mo sa scheduled time. Ibig sabihin, pareho lang ang gagawin mo kung nakalimot ka ng isa o dalawang pills. Kung tatlong pills naman ang nakalimutan mo, ang hahabulin mong pill ay isa lang rin, yung nakalimutan mo kagabi. As soon as maalala mo, inumin mo yung pill na nakalimutan mo kagabi, yung pill na nakaschedule para mamayang gabi, mamayang gabi mo iinumin.